Welcome to Backyard Farming. So puntahan po natin yung aking mga manok. So papakainin po natin ng tatlong uh, organic na pagkain. So samahan niyo po ako.
So ito yung madre de agua mga kabakyard. Paparami tayo nito. Papakain natin sa ating mga manok, oh. Lakas nilang kumain ito. So nilalagay lang namin dito. Tali lang. At hayaan lang hanggang maubos po. Hayaan lang ito hanggang maubos. Ano wala eh. So, ganyan lang hanggang maubos po ito. Kainin lang nila. Very rich po itong rich nutrients po itong madre de agua. Kuha din na tayo ng azolla po. Okay na.
Nagpicture ko ano na sila. Ako actually ang nalingaw. Kaya first time ko sila makita.
So ito yung aking azolla pond. Napasukan tayo ng um, palaka. So yan po yung dapat nating kunin ka backyard dahil yung pag mang, ano yan mabuhay, ubos ito. Kasi kakainin ito ng mga palaka. So kunin natin yan mamaya. Ipakain natin diretso sa ating mga manok ito.
Damuan na lang.
Maganda po ang azolla ka backyard dahil napakadali po siyang paramihin. At na-observe ko rin sa aking mga manok, mas nangingitlog po sila.
Katapos ay hugasan ito ng malinis na tubig. So ito din azolla nakuha natin, no. Ito yung papakain natin sa diretso na po ito. Pwede nyo din i-mix sa ano, i-mix sa patuka nyo. Like sa tahop. Mahilig ang mga piso nito ka backyard. Yan yung iba para sa aking mga pugo ito.
Kung magpapakain kayo ka backyard at na-observe nyo parang hindi sila kumakain, uh, ganyan din yung naranasan ko ka backyard, ano.
Videohin ang ng tubo.
So ang ginagawa namin ay sinanay namin sila from feeds and then mix ng azolla, and then yung sa madre de agua ay Uh, amin lang nilagay dyan hanggang sila ay magutom, hanggang sila ay kakain.
So, sabi ni sila.
So yan din ang kangkong ng aking aquaponics kasi nag-harvest ako. Yan din ang isa sa pinapakain ko sa kanila, yung mga tira-tirang gulay sa aking garden po mga kabakyard. Para healthy yung chicken natin dahil tayo lang kakain at saka yung egg nila ay napakasarap po. So yan po kabakyard ang tatlong mga pagkain na pwede natin ipakain sa manok na libre kung mawawalan man tayo ng uh, feeds or extra na pambili ng feeds, yan po ang isa sa makasustain sa atin po. So God bless and see you next time.